Good morning, good morning mga kaantingero. Ito pala yung ginawa ko na bao ng niyog. Ito po yung finished product niya po mga kaantingero. Pagmasdan nyo mga kaantingero, nilagyan ko po ng agila, mata, at saka salitang Adonai mga kaantingero. At meron ding langis na kumukulo. Ayan po. Langis po yan na kumukulo. Kung napapansin nyo po, may nakadikit sa gilid niya, langis na kumukulo yan mga kaantingero. Ang pinagdidikit ko pala mga kaantingero sa ginagamit ko ay nanggagaling pa sa Japan. Ginagamit na ginagamit sa pandikit ng mga bakal. Madikit po yun mga kaantingero, kalimutan ko lang po yung pangalan niya. Lahat ng nakadikit dyan sa gilid-gilid niya mga kaantingero ay mutya yan na pinulbos at kahoy na pinaglagarian na iba't ibang klase na kahoy. Nilagay ko sa mga gilid-gilid niya mga kaantingero. dose na iba't ibang klaseng bato. Hindi ko po pwedeng po sabihin po sa inyo kung ano po yung laman niya. Tapos tatlong talindro yung nasa loob niya at Latin. May kasamang imilik na nanggagaling sa amin mga kaantingero. Ito naman yung langis na sinipirit ko. May mga orasyon dun sa loob niya, mga mutya. Buhay pa yung mga mutya na nilalagay ko mga kaantingero ha. Yan po ay nagalaw po mga yan mga kaantingero. At kahoy nandyan din sa loob niya. Langis po yan. Yung hinawakan ko po na yan ay langis po na kumukulo. Ayan po. Kung pagmamasdan nyo po ay binalutan ko po na ganon para hindi po kita pagka sinusuot po pag kinukwintas po. Para hindi naman po halata. Tapos itong singsing naman na yan, tatlong uri na mutya ang nasa loob niyan mga kaantingero. Tatlong uri po yung nandyan. Pagkasuot-suot mo po yan ay magiinit po yan pagka may lumapit po sa'yo na mangkukulam, mangbabarang, aswang, eh, mga masamang elemento, palipad hangin, mga tigal po. Hindi po kayang kanyan mga kaantingero. Ako na lang po yung nagsasabi, hindi po kayang patayin o alisin yung mga mutya dyan sa loob niya.
Before namin pinapadala yung mga gamit na yan, sinusubukan namin mga kaantingero. Yang singsing na yan ay ginagamit sa paggagamot. Yang langis na yan ay gabay yan na parang para kukulo at magiinit sa iyong katawan. Ayan po. Kung pagmamasdan nyo po yan, kulay pula, kulay pula po yan. Iisa lang po ang pagkagawa niya yan mga kaantingero. Iisa lang po. Iki, uh, yung bao ikinakasa ko ng alas dos ng madaling araw. Yang bato ng singsing ay pinapagana ng alas dos ng madaling araw, pati yung langis. Binubuo ko ng madaling araw po yung mga bao na ginagawa ko. Para tahimik po ang paligid, para wala po nakakaalam. Katulad po yung bao po na pinapakita ko, mga nakadikit po dyan, pinaglag- pinaglagarian ko yan po. Katulad po ng kahoy na dignom, kahoy na kamandag, kahoy po ng sinukuan, kaliptos, at saka mutya po ng nara na dinurog po. Nandyan po lahat yan mga kaantingero, nakadikit po dyan. Quality po yan mga kaantingero sa paggagamot, gabal po yan ang dala niya. Yan po ay maaluan po sa pera. Madali ka pong kumita po ng pera po. Masaglit lang po makakuha ng trabaho sa singsing po. Ayan po ay taga-akit po yan, singsing na yan. Pati po yung langis. Maganda po yung pagkagawa niya po yon mga kaantingero dahil nakakasa po yan na maigi. Tinisting po namin yan sa gamutan. Tinisting po namin sa gamutan mga kaantingero.